Pwede pa kani atong saging, nangitom naman ni. Para ano guys, para kinilaw. Nangitom naman ang saging. Dugay na atiman. Bakit black na? Wow. Hanggang saan ba to pwede? Okay na. Kanara itong nakuha. Pwede rin gamaya. Ako nang gihiwa-hiwa. Ako na siyang palambuton. Lain-lain akong style pagkabuhat. Kung suwayan na ganyan style. Ito sa kabukalon. Kabukal, ikalambot na sa kato slice. Muna itong tabunan sa. Ayan. Tara itong pabukalan guys. Pwede na siya. Mura na siya. Gamay ra kaayo oh. Ayan. So, ato na siyang timplahan. Ayan siya guys. Kay last time atong gi ano, gi pugaan. Karon another way. Yan. Pabukalan ra. Itong testing kung unsay lami. Yan, atong butangag vinegar. Yan. Gamay lang sa. Yan. Kani vinegar nga halang ato sa butang nga gamay. Kanang halang nga vinegar yan. Ito butang ng mga lamas. Kamatis, luya, sibuyas, bombay. Yan na siya. Siya guys. Karon atong butangan og gata. Pinalit namo guys. Ito butang ang gata diha. Tanan na lang para mas lami siya. Yan. Yan, ito butang asin gamay. Gamay lang. Kay basig ang uban di ganahan para. Wow. Another yummy day. Yan, guys. Partner kay ni kay musud-an piniritong tilapia. Ah, kalami. Dungagan og suka ni mahalang.
Kinilaw na puso sa saging. Pero mas gwapa siya nga gikuan guys. Mas gwapa ang gikuan, pabukalan. Pareho ra man sad to siya. Mm. Mas lami. Mm. Asa nang i-marinate. Mas kaiksi. Wow. No guys. Lami pa rin anay on guys. Kuan na ra siya pabukalan.